Hello guys, nami karon sa Mantangali, Alibuag, abay. <laughs> Abay de sa Alibuag. <laughs> Nindot kay ilang kuan diri guys, so view. Daghan kay kahoy pagatpatan. Ah, guys, so. Kuan na siya guys, kanang kahoy nga Antipolo. Na siya guys, talisay. Nindot kay diri guys kay bugnaw. Nindot pagka karon ang panahon. Bye bye man ni siya guys. Nya kuan, tao ba nagabot diri ang dagat. Nara oh, taob. Nya, tsara kayo kay daghan kayo pagatpat, bugnaw. Ah guys, oh. Tsara diya kay kuan maligo ka bugnaw pero daghan lang siya kuan tunok-tunok gamot sa kuan ba pagatpat. Tura ilang balay, balay sa among amigo nga tuan na nagat. Day karon nandabo day mi karon sa kuan among amigo nga nanagat. Malo pa maka na sila kuha nga isda makahigop sa sabaw maas. Nice kay diri guys, oh. Pabugnaw guys ba, pabugnaw. Ito, grabe, taas kayo ang kuan eh. Taas ang sana, taas ang 2 minutes pa gani oh. Guys, pabugnaw sila guys oh.
Hi.
<laughs> Wanted ni guys, so dalaga ni guys.
Na.
Dalaga na siya guys, sangita na siya gapam. Pam pam pa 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 pam. <laughs> Dito guys, oh, nindot pa ikasana ng kuan guys. Dira daghang gyapon kay kahoy. Guys, kana guys, kanipaan. Kanipaan na siya guys.
Suroy suroy guys, suroy suroy. Magtunob gyud ko sa dagat di kay dili kompleto ang anis baybay kung dili ka maka sawsaw sa kuan dagat. Tsada man dire guys kay kuan bugnaw ba. Ya, delikado lang siya kay daghan kay tugsok. Agoy. Agugroy, taob man gud. Taob gid ay. Oh, pagatpatan guys oh. Mao nilang lugar dire nga kuan. Bye-bye kay daghan kay pagatpat. Karon sa pa baka ni maghunas. Balik na ako kay maghadlok. Hadlok kay guys, kay daghan kay tunok-tunok guys. Agoy, agoy, agoy. Matusok ang maas. Diyan sila mag-agi guys, so kung manguan. Naman po dagyanan. Hala, isda. Isda gito ba bantol. Ouch. Agoy. Lami kay puy-an ang dagat guys kung kabalo lang gyud ka nga magkuan bitaw na managat. Na diha makuhaan gud na diha daghan isda, kinason, makalibre na kag sudan. Nya pwede pud na nimo ibaligya. Baligya nimo ang isda palit sa kuan ginamos. <laughs> Ana guys. Importante yung baligya dayon palit sa kuan. Ginamos og kuan bugas. Abaga na dayon sa kape. Kape. Kape nga native.
Ana ana, guys. Bitaw, guys, nindot gid basta kuan, guys. Dire dapit ka sa baybay kay kung kugi lang gid tuod ka nga managat, libre na, makalibre na gid ka kuan nya, swertihon pug ka. Swertihon ka da kay kuan mo isda. Pero sagara gid nila panapi, guys, ang isda bitaw sa bato. Isda sa bato. Mga tilugay bitaw para sa kanang mga nay mga bation kana may wag na siya kontra. Lami kay na siya, labi ng tinula. Sinabaw, lami kay na siya higupon. Wag tangging kabuhi sa Maas. <laughs> Kabuhi, labi ng kabuhion bitaw, alami kay gihigop sa sabaw bitaw, na presko kayo. Lami kasan siya, tanlara na nimo siya og putalan sa kamunggay gamay. Wa na daog na ang kuan. Daog na ang pero mahal laging kilo, pero sulit gyapon kay kuan man. Presko man, wala pa, labi nang gikan pa bitaw sa baybay, wala pa ice. Lami kay siya kuan. Lami kay siya tilugay ba, labi na kanang panganak bitaw mo na sa gara ilay pang tilog sa mga bagong panganak isda. Ya, hulat-hulat mi diri, guys, kay wala pa nakauli ang kuan nanagat. Kay panabo mi ba, may na lang mi makaigop ang Maas sabaw. <laughs> Ana ra gud, guys. Buhi ra, guys ba, buhi. Mabuhi lang ang pobre. Kaya bay ipalit, panabo na lang din pangayo. Luoy Maas. Luoy Maas way panapi. <laughs> Panabo na lang ang makakuan. Libre sa kaon. Thank you for watching, guys. Bye-bye.